Hello, what's up guys? Magandang hapon. Meron lang akong tips para sa mga new applicant o sa nagbabalak pang mag-apply sa ibang bansa, no? Lalo na sa mga skilled or professional. Unang-una po talaga, asikasuhin niyo muna yung inyong CAV, Certification, Authentication, and Verification. Nanggagaling po yan sa atin, yung diploma, at saka yung Form 137, may kalakip na po yun na passport size ID. Tapos, ipadala po natin yan sa kanya-kanyang probinsya natin. Example sa akin, ano, beginner din ako, first timer mag-abroad. Ongoing process na ako. So, ang mangyayari, pinadala ko yung requirements ko sa school ko doon sa Negros Occidental, sa Escalante. So, napakahirap kasi once na hindi ikaw mismo ang magpa-process, ano, magkakaroon ng lapses dahil kailangan mo pa magbigay ng authorization or SPA, Special Power of Attorney, para ibigay mo yun sa pamilya mo. Pamilya mo mismo ha, hindi sa ibang tao, hindi sa mag-anak, hindi sa asawa. Mismo sa magulang mo or kapatid, kung sino po yung mag-asikaso. Ibigay mo yon tapos ipadala mo sa school para maasikaso lahat. Kasi lalo na sa akin, yung regional office ay sa Iloilo pa pala, yung regional office ng Escalante. Kaya nagpadala ako ng SPA, Special Power of Attorney, sa mama ko para ibiyahe na naman yun sa Iloilo. So yun na lang hinihintay ko. At pagdating noon, dalhin ko na siya sa DFA. Any branch ng DFA, pero may authorized branch ng DFA na pwede mong dalhin doon. I-search mo na lang sa Google or Chrome para doon mo malaman kung saan pwede mong ilakad. Pero sa akin, sa Aseana ko balak ilakad. 1 or 2 days lang naman yun, makukuha mo na. After nun, magpa-apostille, dalhin mo sa embassy kung saang bansa ka pupunta. Like for example sa akin, ano, sa UAE, dalhin ko siya sa UAE Embassy. Magpa-stamp ako. Pero mag-prepare din po kayo ng ano, ng 5,500 pesos kasi yun po yung bayad doon. Kaya sa lahat po nagbabalak talaga, unahin nyo yung mga documents nyo bago kayo pumunta ng agency kasi yun pa din ang kanilang hihingiin sa atin, yung sa apostille. College graduate ka man or high school graduate, kailangan po dalhin mo or dalhin natin sa kanya-kanyang probinsya yung mga documents para magiging CAV, Certification, Authentication, and Verification. Maraming salamat guys. Magandang hapon. Good luck ha. Good luck sa mga new applicants. Sikap-sikap lang tayo. Mapasan din yan yung mga pangarap natin. Makatulong sa pamilya. Ingat.